Ayan, at kung inyo nakikita kahit na alas dose ng uh, tanghali at ito ay uh, ano pa, break time, ay talagang uh, gumagawa po sila dito, ano. Ayan. At itong uh, hagdanan ng uh, Quezon Bridge ay uh, ano na to nila, uh, bubuhayin ito o bubuksan ito. At konektado po ito sa may Ilog Esplanade dito sa may uh, ilalim, ano. Kaya dito nakita naman ninyo. Ayan, dito ay ang hagdanan ay talagang ano dito, no. Ang lapad ng hagdanan dito, oh. Ayan. At ito yung ano, yung uh, powerhouse dito. Ito yung uh, magiging main switch ng uh, ano, ng Ilog Esplanade na nandito sa Arroceros at sa Lawton, ano. Ito ang magiging uh, main switch, main house, no. Yan, at kung gusto nyo uh, mapanood si Papa D, ayan si Papa D, i-subscribe nyo rin si Papa D. Para sa ganon ay uh, kahit na gabi, kahit na gabi, tumitira ito si Papa D dito sa pagbablog, uh, nagla-live ito araw-araw. Kahit na maulan, mabagyo, andito yan. Kaya ayan, uh, nakita naman ninyo ang uh, ganda na ng uh, ating uh, dito sa Arroceros ay talagang uh, ano na dito, tingnan nyo dito sa Arroceros. Yan, hanggang Arroceros na, hanggang doon. Yan, uh, may medyo ano pa kasi gumagawa pa sila dito, no. At ngayon break time. Yan. Hanggang doon yan, papunta ng Ayala ay ano nila yan. Pagdating ng Ayala, yan ay stop muna ni siguro nila. At hindi natin masabi dito sa kabila ay lalagyan na rin ng esplanade yan dyan. Yan. Ano dito mga bayan? Malapit na po ito matapos. Ang uh, dito sa may Arroceros ay ano na to, tapos na to. Ah, kahit na pailawin ito, nailaw na to uh, dito sa may Arroceros na to. Yan, oh. At may mga baluster na, no? Kung inyo nakikita. Yan, inaantay na lang po ang uh, nandito sa may ilalim ng tulay at maging doon sa may uh, papunta ng MacArthur Bridge. Yun na lang inaantay para sa ganon ay ma-inaugurate na po ng ating First Lady.
Sa mga nagsasabi na ito ay kay Isko, ay mali po kayo. Ito po ay kay First Lady Liza Marcos. At yung ating uh, Ilog Pasig, nakita naman ninyo, so far so good, no? Yan, parang so clean, so good. Yan, at ang mga ano no, mga empleyado natin ay nakiki-break time ngayon. Break time kasi ngayon alas dose uh, kwarenta na lang na ata, no? Pero ang uh, mga nandito nagtatrabaho mga bayan, no? Ay, ayan. Grabe, at wala sa kanilang break time, break time, oh. Talagang uh, kahit na break time, tinitira na at ayaw nila na matira pa ng iba. <laughs> Grabe. Sir, shout out sir. Yan, kahit na ano no, break time, tira na tira no.
Ay, engineering yan eh.
Engineering. Ah, naka Ha?
Engineering yan sa government to. Utos ang government sa engineering.
Ah, so utos nila no. Yan.
May binta ko na.
At saka ayaw nila na matira ng iba. Sila nang titira. <laughs> Ayan no. Ah, maganda na yan sir pagka ano sir no, pagka yung nabuksan na diyan ano.
Hindi nalilinis.
O yung uh, hagdanan diyan. Yan ang ilaw.
Oh, yun ang
Oo ano, L E D siya idol ano.
L E D dito. L E D na may ano siya, may acrylic doon sa loob. Oh, yan.
Oh.
Magandang klase oh. Yan.
Oo.
Mahal yata to guys. Oh.
At saka kahit na maano ng tubig hindi siya mabasa.
Oo. Saan tayo makakabili nito, no? Kasi yung hagdanan ko, lagyan ko ano, Rex.
Ah, itanong mo sa ano dito, yung nag-ano.
Oh, yung hagdanan ng motor mo, Rex, pwede ba lagyan?
Hagdanan ng motor. <laughs>
Joke lang guys, ha.
Ayan oh.
Ay, magiging masaya na pag dito tayo guys.
Ayan oh, mga ano dito oh.
Tinapyasan na pala nila ito guys, yung mga tapyas na. Kasi nakaabang na po ang ating mga P V C natin.
Ayan. Ito po ang ano no, ang Quezon Bridge mga kababayan no.
Anong L R T oh. Dami na anod ng mga ano, mga water lily oh. Ayan. At uh, dito ay napaka ano na, aliwalas na dito mga bayan. Hindi katulad dati, masukal dito eh. Nung uh, dito pa yung mga squatter. Yan, may dumaan na L R T ano. Ayan, naabot na po dito yung uh, baluster doon sa may ilalim ng L R T na yan.
Ayan, hanggang doon yan sa may uh, ano no? Ayan ang uh, floating bridge mga kabayan. Ayan, at uh, don't forget to like and subscribe my YouTube channel. I-click ang notification bell, i-select ang all para ma-notify agad kayo tuwing ako'y mag-live, mag-upload ng mga videos. At maraming maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta at panonood sa aking YouTube channel. Yan, mabuhay po kayong lahat hanggat gusto nyo at mabuhay ang Pilipino sa anumang sulok ng mundo. Mabuhay ang bagong Pilipinas. Mabuhay tayong lahat.